Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang mga pahayag ng U S Defense Secretary sa Singapore Security Dialogue na kung saan nandun din ang Pangulong Marcos Junior Nako, dito nabuking ang U S at nilaglag nila si Pangulong Marcos Junior Ah, bakit nilaglag? Ah, yan ang ating i-detalye ngayon. Ah, gusto ko lang i-remind ah, yung dark chocolate natin, pwede na kayong mag-order at pwedeng i-deliver kahit saang parte ng Pilipinas. Ah, ito lang number ang kontakin nyo, zero nine one six nine zero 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 nine nine seven. Okay, dito sa Philippine Star na news headlines. Uh, U S on securing Asia, we're not going anywhere. Okay, so uh, U S Secretary, Defense Secretary Lloyd Austin, nagsalita rin siya sa forum, yung Security Forum sa Singapore. At sinasabi niya na priority nila ang Asia. Na the United States can only be secure if Asia is secure. Sabi niya, we are all in and we're not going anywhere. So, they will remain in Asia. Kaya, ang focus nila ngayon, palakasin ang kanilang alliances sa Asia at ang Pilipinas po ang focus, ang center ng alliance na ito dahil po ang Pilipinas nasa strategic location tayo sa mundo. Pag ang U S nandito sa Pilipinas, madali silang makapag-project ng puwersa going to the Pacific Ocean or going to the Indian Ocean. Kaya pinag-aagawan tayo ng uh, mga superpowers. So, ito. Sabi niya, uh, ironclad commitment yung suporta nila sa Pilipinas. Uh, yung Mutual Defense Treaty na nineteen fifty-one pa pinirmahan, pag may mangyari sa atin, sa bansa, <laughs> palaging sinasabi ng U S, bukang bibig nila, ironclad commitment. Nandyan daw sila para tumulong. Mm-hmm. So parang marriage, uh, walang divorce, walang iwanan. <laughs> Commitment eh, ironclad, matigas, ma maaasahan mo na commitment, tutulong sila. Okay, ang Pangulong Marcos, uh, believe na believe, uh, one hundred one percent ang paniniwala niya sa tulong ng U S. Kaya naunang nagsalita ang Pangulo uh, sa forum nito, siya ang keynote speaker at tinanong siya ng media, ano yung red line, ano yung uh, magawa ng China. Uh, at pag nangyari ito, eh, i-invoke na ng Pilipinas ang Mutual Defense Treaty. Sabi ng Pangulo, death of a single Filipino, civilian man o sundalo, nako, it, uh, it is an act of war. At sabi ng Pangulo, i-invoke na niya ang Mutual Defense Treaty. Okay, gera na over the death of one Filipino. So ito ngayon, nung magsalita ang U S Defense Chief, tinanong din siya ng media, uh, in case may mamatay na Pilipino sa West Philippine Sea dahil sa bullying ng China, what will be your response? <laughs> Sabi ng presidente ng Pilipinas, i-invoke nila ang Mutual Defense Treaty. So anong masasabi mo doon? Nako, ang, ang uh, sagot ng U S Defense Chief, malabo, pa, pataliwas. Sabi niya, it's that's just an ha, hypothetical question. We will do everything uh, possible that that will not happen. Ganun. Ako, wala na ito. Panluloko na ito. Kung talagang ironclad commitment, yung sinasabi nila, ang magandang sagot sana, gusto kong pakinggan, papalakpak pa ko pag uh, sabi niya na yes, pag may mamatay na isang Pilipino sa West Philippine Sea, we will ask Congress that uh, U S will go to war with China over the death of one Filipino. Ganon sana ang sagot. Kaya lang, wala. Yung sagot niya pataliwas. Umiwas siya. Reklamo sa ka, nagreklamo yung mga, hindi, hindi maligaya yung mga nandun sa forum dahil sabi lang niya na hypothetical lang daw at gagawin nila ang lahat uh, para hindi mangyari. Oh, how come? Wala namang mga U S uh, forces sa West Philippine Sea. Ang nandyan, mga kawawang Pilipino. Either mangingisda o yung mga Philippine Navy, Coast Guard personnel na mag-resupply sa Ayungin Shoal or nagpapatrolya sa Scarborough Shoal. Posibleng mangyari yun. Ang China, kahit water cannon lang, nakakamatay din yun. O kaya yung laser, whatever, hindi mo talaga maiwasan ang pangyayari. Darating ang darating panahon, baka magka, uh, may masawing buhay ng Pilipino sa, sa West Philippine Sea. Kaya palpak yung sagot ng uh, personal, ya, hindi ko magustuhan yung sagot ng U S Defense Secretary na they will do everything na hindi mangyari. Umiiwas siya. O, ano ngayon? Ah, masasabi ng Pangulo, tutulungan ba tayo? Diyan po, nagkakamali ang Pangulo natin na masyado siyang umasa sa sinasabi ng U S na ironclad commitment. Ako, hindi ako maniwala, isang Pilipino lang. Eh, eh doon nga sa Ukraine, ilang libo na ang namatay na Ukrainians bago eh, nilusob ng Russia ang Ukraine. Ang daming promises ng ano, ang daming promises na ginawa ng U S uh, sa Ukraine. Pati yung membership ng NATO, wala ring nangyari. So, wa, napasubo ang mga Ukrainians. Napasubo sila sa isang giyera na ang analysis, ang perception ng karamihan is kagagawan ng U S. Yun na yung tinatawag na proxy war. So, dito sa Pilipinas, uh, sana hindi darating ang panahon na maging Ukraine din tayo, maging proxy war tayo dahil meron tayong Pangulo na sobrang matapang, dumikit sa U S, uh, <laughs> pag namatayan tayo sa West Philippine Sea, eh, wala, hindi talaga maasahan ang U S. Uh, makipagpustahan ako dyan. Pwede, tulungan nila tayo in terms of uh, financing. Bibigyan, i-increase ang ating foreign military aid. Kagaya ng ginagawa nila sa Taiwan. <laughs> Taiwan, eight, eight billion U S dollars sa ngayon. Sa Israel, twenty-six billion U S dollars. Sa Ukraine, sixty U S billion dollars. So, sa atin ngayon, Dadagdagan pa lang daw nila. Ang atin lang ngayon, kakapiranggot na forty million U S dollars ang ating foreign military assistance. Napakaliit. Eh, dahil naawa daw sila sa atin, dahil sa pambubuli ng China, gagawin nilang five hundred million U S dollars. Ang liit pa rin kumpara mo sa suporta sa Taiwan, uh, ano to, Israel and uh, Ukraine. Siguro kung namatayan tayo dyan, dagdagan nila, gawin na rin nilang one or two billion dollars. Anong silbi ng pera na yun na namamatayan na tayo? Uh, I believe nineteen eighty-two, nagsalita na si President Marcos Senior tungkol niyan nung nagbisita siya sa U S. Sabi niya sa U S media, dahil open forum. Ganun, no? Ah, yung Mutual Defense Treaty is dapat i-review. Sabi na ng Marcos Senior na i-review yan dahil uh, disadvantageous kaming mga Pilipino. Pag nagkaroon ng giyera, kami lumalaban, namamatay na kayo, namamatay na kami mga Pilipino, samantalang kayo sa U S, nagdedebate pa lang sa Kongreso. Kasi ito ang dapat nating tandaan na yung Mutual Defense Treaty, kailangan po ng approval ng U S Congress. So ito ang dapat sagutin ng Pangulo. Papayag ba ang U S Congress na makipagyera sila, sila sa China over the death of one Filipino soldier or fisherman? Oh. Kaya ang U S Defense Chief umiwas dahil sigurado hindi sila tutulong sa atin pag namatayan tayo sa West Philippine Sea. God forbid, sana kaawan tayo ng Diyos na hindi mangyari yan.